Now, ito ba ay isang paglabag sa saligang batas? Hindi. Ang dapat sisihin, yung Kamara de Representantes sa ilalim ng Tambaluslos kasi nga sila ay nagpapatay-patay. Kung talagang gusto talaga nila tanggalin si VP, dapat nung naihain na yung first impeachment complaint, kinuha na nila yung numero at sinampa na kaagad sa Senado. Nang sa ganon, yung forthwith na binabanggit nila sa saligang batas ay mabibigay implementasyon. Eh paano ka magfa-forthwith ngayon? Eh tapos na nga yung buhay ng Kongreso, di ba? So wag po tayo magpapadala sa numero ng mga boses. Kasi nakasaad din sa saligang batas, may mga bagay-bagay na ang boses ng taong bayan ay dapat pakinggan. Una-una, doon sa pagsisante ng presidente, eh ayaw niyo naman sisantehin yung bangag ng presidente, no? Pangalawa, sa eleksyon, kung sino magiging senador at sino magiging representante, no, sa Kamara de Representante at lahat ng opisyales na hinahalal ng taong bayan. Pero pagdating sa impeachment, magdedesisyon. Tanging Senado lamang ang magdedesisyon kung magtutuloy ang impeachment trial, kung meron pang panahon, at pangalawa, kung guilty or not guilty. Yun ang ibig sabihin ng sole